Pa kami dito para mag-enjoy, tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Promote kami ng
Eh, no? Suntukan daw sila na rin doon.
Ikaw yan, ikaw yan. Ano bang pinagmalaki mo? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Usap-usapan ngayon sa social media ang Team Malakas na kinabibilangan nina Rosmar Tan Pamulaklakin, Rendon Labador at ilan pa, dahil sa pambabash umano ng isa sa mga staff ng munisipyo dahil sa hindi raw ito nakatanggap ng ayuda na pinamigay nina Rosmar. Reklamo ng nasabing staff ay ginamit lamang ng grupo ni Rosmar ang mga taga-Coron para sa vlog at social media. Dismayado raw ang mga naroon sapagkat naghintay sila ng isang oras ng gutom. Ginamit pa raw ng grupo ang mga staff para mag-assist, ngunit wala man lang ni singkong duling na natanggap mula kina Rosmar. Question din ng nasabing staff ang kikitain umano nina Rosmar sa pag-vlog kumpara sa halaga ng ipinamigay nito. Mas maigi raw na namigay na lang ang grupo sa daan at natuwa pa ang mga tao kesa sa ginawa nila na pinaasa ang mga bata at hindi inuna ang mga matatanda. Sa huli ay hinamon pa nito si Rendon ng suntukan. Ikinasama ng loob ng Team Malakas ang pambabatikos na ito ng staff ng munisipyo. Sa loobin ni Rosmar ay sila na ang tumulong ay sila pa ang naging masama. Bakasyon lamang raw ang pinunta nila sa Coron at naisipan lang nilang mamigay bilang tulong na rin sa mga taga roon. Dahil sa sobrang nagkagulo ang mga tao pagdating nila, ay sinabi raw nila sa mga opisyal na sila na ang magpatuloy sa pamimigay dahil sa mayroon ng nahihimatay, kaya raw napilitan silang umalis pa isa-isa sa venue. Inamin din niyang hindi nila kayang tulungan lahat ng naroon sapagkat sobrang daming pumunta, kulang ang kanilang dalang mga groceries at nagpa-withdraw pa siya ng dagdag na ipinamigay. Isang lola din daw ang pinapunta niya sa kanyang van at binigyan ng panimula sa tindahan. Bahagi ng post ni Rosmar, "Grabe naman yung taga-munisipyo nato dito sa Coron, Palawan, alam ba ng mayor ng Coron, Palawan na nanghihingi kayo? Di ka lang nabigyan, ganyan ginagawa nyo. Sisiraan nyo kami. Grabe naman kayo. Kayo ang opisyal, bakit di kayo ang tumulong? Grabe naman yan, sakit sa puso. Tumulong na kami, kami pa ang masama." Dagdag pa niyang post ay galing lahat sa bulsa nila ang perang pinambili ng mga ipinamigay na tulong at hindi nila ito isinusumbat. Grabe din raw nilang ipromote ang lugar pero sa huli ay sila pa ang sisiraan. Aniya pa ay nakakadala ng bumalik sa Coron, Palawan. Maging si Rendon Labador ay naglabas na din ng kanyang saloobin patungkol dito at isang video ang kanyang ibinahagi kung saan mapapanood na nakaharap na nila ang naturang staff na nagpost sa social media at makikita ang kanilang sagutan.
Caption ni Rendon sa naturang video, "Tumulong na nga kami, sisiraan pa kami. Promote namin ang tourism ng Coron, Palawan para makatulong. Mayor Mario Reyes, bakit hinahayaan ninyo na may tao kayong ganito sa munisipyo?" Samantala, naglabas na rin ng opisyal na pahayag ang mayor ng Coron at ayon dito ay magsasagawa sila ng masusing investigasyon upang alamin ang buong detalye ng insidente at ang mga sangkot ay harap sa nararapat na legal na proseso. Sa huli ay sinabi ni Rosmar na hindi na sila magsasampa ng kaso sa staff at napag-usapan na mag-public apology na lamang ito para matapos na ang lahat. Anya, "Sa totoo lang po kanina, sa sobrang sama ng loob namin, gusto ng team, malakas mag-file kami ng case dahil sa sumama loob namin. Pero dahil naaawa kami kay ate, napag-usapan namin na mag-public apology na lang, sapat na para matapos na."